Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. May tanong dito, paano, Ustad, yung asawa ko gumawa ng pirma? Wala kaming saksi. Tapos paulit-ulit niya sa akin sinasabi na maghiwalay kami, tapos wala siyang respeto sa amin. Okay. Kailangan pa ba ng pirmahan? Kailangan pa ba ng saksi sa itong pinag-usapan natin, yung batas ng Islam? Kailangan ba may witness sa hiwalayan? Kailangan ba may kasulatan sa hiwalayan? Sa batas ng Islam, hindi po kailangan yun. Hindi po obligado. Basta nabitiwan mo, brother, na hiwalay na kayo ng mister, ay, ng misis mo, nasambit mo sa kanya na hiwalay na kayo, na chat mo siya, nasabi mo sa kanya, kahit walang witness. Ang witness po ay hindi po siya obligado sa hiwalayan at saka sa balikan. Ito ay sunna ayon sa ating mga ulama. Ito ay boluntaryo o sunna lamang at hindi po obligado. Kaya pag naghiwalay kayo ng asawa mo at wala pong nangyaring pirmahan, ay tanggap po ang hiwalayan na yan. Kaya sa mga kapatiran natin ng mga kalalakihan, huwag niyong gagawing biro ang hiwalayan. Huwag niyong sasabihin na, "Oy, hiwalay na tayo, joke lang." Hindi pwedeng gawing biro ang hiwalay. At hanggang dalawa lang po yung load mo. Pag umabot po sa tatlong hiwalay ang nabanggit mo sa misis mo, hindi na kayo pwede magkabalikan. Hindi niyo po alam yan. Pag nabigkas mo sa misis mo na hiwalay na kayo ng tatlong beses sa magkakaibang oras, magkakaibang lugar, hindi na kayo pwede magsama. Ang tawag dyan sa tatlong hiwalayan na yan ay talakun bainun bainuna kubra. Yan yung malaking uri ng talak na hindi na kayo pwede magkabalikan hanggat hindi mag-aasawa si misis mo ng iba ng kasal na tama, may dowry, may witness, may wali. Then, pag naghiwalay sila doon sa lalaki na bagong asawa niya, saka kayo pwede magkabalikan. Ganun po kabigat. Kaya ingatan po natin ang pagbigkas ng hiwalay. At siyempre, sa babae naman, pag hiniwalayan ka ng mister mo ng isang beses pa lang, hindi ka pa pwede mag-asawa. Yung iba, kakahiwalay pa lang, mag-asawa na ng iba. O ikakasal na sa ibang lalaki, hindi po pwede yun. May idda po kayo, sister. Pag hiniwalayan ka ng mister mo, may idda ka. Ano yung idda? Ito yung panahon na hihintayin mo bago ka mag-asawa. Kung nagreregla ka, pagkahiwalay sa'yo ng mister mo, hindi ka pa agad-agad pwede mag-asawa. Kailangan matapos mo muna yung tatlong regla mo o tatlong beses kang maging dalisay. Kapag hindi ka naman nagreregla, 3 buwan ang hihintayin bago ka pwede mag-asawa. Kung buntis ka naman, hihintayin mo nang manganak ka bago ka pwede mag-asawa. So, hindi yung agad-agad pag nahiwalayan ka ng mister mo, mayroong nagplano mag-asawa sa'yo, papayag ka agad. O sa mga magulang, ikakasal na nila agad. Mali po yun. So, Mga kapatid na mga kalakihan, ingatan natin ang pagbibitiw ng hiwalay kasi pagka umabot din sa tatlong beses mo nabitiwan sa misis mo, hindi na kayo pwede magsama. At-talaqu marratan, hanggang dalawa lang hiwalay mo. O, sumobra ka na dyan, di na sa'yo. Huwag din gawing biro. At sa hiwalayan, hindi po kailangan ng kasulatan. Ikaw po ang mas nakakaalam dyan. Hindi kailangan ng kasulatan, hindi kailangan ng witness. Pero siyempre, pinakamainam, may kasulatan para hindi na itanggi ni mister. Kasi kung magsisinungaling ka, mister, yan ay sa pagitan mo at saka sa Allah. Kaya ingatan ng lalaki na mabitiwan ang hiwalay. Huwag niyong gagawing laro. <clears throat> Huwag niyong pwede pagka nagalit ka, hiwalay na tayo, hiwalay na tayo. Kasi pag umabot na ng tatlo yan, sinasabi ko po, hindi na kayo pwede magsama. Haram na sa'yo misis mo. At ang pinakamainam din siyempre, inuulit ko, sa hiwalayan, pinakamainam may kasulatan or may witness. Pinakamainam yun na, pero hindi po obligado. Kasi pag hiniwalayan ka ng mister mo, sapat na yun kahit wala pong witness. Isa na yun. O nakailang beses ka hiniwalayan, sapat na yun. Pag hindi mo binalikan ng misis mo sa loob ng kanyang idda, halimbawa, isang beses mo palang hiniwalayan, hindi mo pa binabalikan sa tatlong regla niya hanggang sa natapos to, hindi mo na siya asawa. Pero kung hiniwalayan ka ng ikaw sister, hiniwalayan ka ng mister mo, pero bago matapos yung idda mo, bago ka manganak, o bago matapos yung tatlong dalaw mo, o kung wala ka namang dalaw, bago matapos yung 3 buwan, at binalikan ka ng mister mo sa pamagitan ng salita o sa ginalaw ka niya, eh, asawa ka pa rin niya. Hindi ka pa rin pwedeng mag-asawa ng iba. Wallahu a'lam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.